two hundred thirty-eight na manok ang pinatuka ko bago ako pumasok sa trabaho.
one hundred thirty sa brooder, one hundred eight dito sa ating mga sisiw.
Ang mga sisiw sa brooder, one hundred thirty heads sila dyan. At ang mga ginogrow natin na batch twenty-five, one hundred eight heads naman ito. Malapit na nga rin pala ma-dispose itong ating batch twenty-five. Excited na ako. Kaya nag-random weighing ako para makita ko kung okay na ba ang timbang nila.
Ang bigat, isa't kalahating kilo. Meron tayong batch twenty-seven na sisiw dito. Sila ngayon ay four days old. Mag-chores tayo dito. Dami nilang umipot. So ang kagandahan lang, okay, walang mahina, walang uh, mabagal gumalaw. Yan o. Dami lang ipot, pero linisin natin yan. Wala ring feeds. Doon, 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 sa kabila, sa kabila, sa kabila.
one hundred thirty heads sila dito at so far, wala pang mortality. Ginagalingan namin ang pag-alaga para hindi naman mamatay ang ating mga sisiw.
Ay. Saan? Malinis na yung kanila sa pen. Gutom na gutom sila. Kuha na natin sila ng feeds. Ay, meron pa palang tira dito. Lagay natin.
Sapat na alaga ang kanilang kailangan para mag-thrive sila. Kasama dito ang mga tamang feeds na may tamang sustansya na kailangan ng kanilang katawan. Nakakatuwa silang panoorin kapag tumutuka sila, lalo yung kapag sinusugod nila ang pumapatak ng mga feeds.
Kulang pa. Lagyan natin dun sa waterer. So, ang pinapatuka namin dito sa brooding stage nila is booster feeds ng Integra, which is Integra one thousand. Yan. Integra, baka naman. Bimig, baka naman.
Dumihan na natin dito sa linear feeder para marami silang reserve. Yung nasa sahig kasi, hindi natin pwedeng damihan din masyado. Kasi once magkaipot-ipot yan, hindi na nila tutukain yan. Masasayang. So kung ano lang yung ilalagay na sa sahig, yun lang yung matutuka nila uh, in the first twenty minutes. Yan. Tapos ito, reserve nila hanggang sa mag next chores na. So dahil fourth day nila ngayon, pwede nang i-adjust yung kanilang temperature ng thirty-one to thirty-three degrees Celsius. Diba? one to three days ay thirty-three to thirty-four. Sa four to six days ay thirty-one to thirty-three degrees Celsius. So yan, thirty-one to thirty-three degrees Celsius. So ito, apat na heater na yung ginagamit namin. You know, tigalwa, dalawang heater, dalawang heater. So dinalawa namin kasi nitong pagdating na pagdating nila, maulan, may bagyo-bagyo, kaya nagsigurado uh, kami. So ito naman, hindi naman siya aksaya sa kuryente kasi namamatay naman siya kapag tama na yung temperature, di ba? And uh, ang advantage lang nung dinalwa namin, kasi di ba tigigisa yan, so itong para dito, nilagay rin namin dito. Ang advantage nun is, mas madaling uh, maabot nung brooder yung optimal temperature dito sa loob. So halimbawa, nagbukas kami kasi mag-chores. So syempre bababa yung temperature niyan. Pag sara, hindi kaagad ma-aabot yung optimal temperature dahil mahina yung heater. So kung dalawa yan, mas mabilis maabot at mamamatay din naman kagad sila. Kaya hindi aksaya sa kuryente, di ba? Ay, mabuti na lang. Okay ang ating mga sisiw. Di katulad nung batch twenty-six natin na medyo marami tayong naging problem. Pero in the first uh, four days, maganda senyales na walang namamatay, masigla silang lahat. So maganda senyales yan na tuloy, tuloy yung maganda nating brooding. So dito naman tayo sa ating batch twenty-five. Ito ay two weeks na lang, madidispose na natin. Check natin sila. May dalawang timbangan na medyo palpak <laughs> pero makikita pa rin na naman natin yung more or less dyan. Uh, uh, check muna natin. Jogging, feeds, tubig. Then magtimbang tayo ng ilan. May natrap na dalawang tandang. Okay. Mm. Luwas. Ang laki oh. Doon, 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 doon. Oh, doon na.
Oh, yun lamang. Tumba.
Basic lang naman gawin ang mga gawain dito. As in, napakadali. I-check ang feeder, water, i-refill kung kailangan. Dinesign ko kasi itong system ko nung ako ay mag-isa pa sa mga ginagawa ko sa farm. As in, may full-time job ako, pero may mga alaga ako manok.
Daming tubig.
So paano sila iinom, matuto ka, di ba? Wala ako para maglinis ng water nila at magbigay ng feeds. Kaya yan, automatic bulk feeder at water ang naging sagot ko. At nag-work naman siya hanggang magkaroon nga ako ng mga kasamahan dito sa farm.
So magtimbang tayo ng ilang manok. Tingnan natin. So this pala yung hado lang yung ating timbangan. Pero kikita naman natin. Magtingin tayo ng tandang at inahin. Ang bigat, isa't kalahating kilo. Okay, tandang naman. Madami matatapang din <laughs> sa ng mga tandang ngayon, ano?
Kaya nga. Sa laki niyan, tandang na yan.
Uh, ito, ating D eight five three. Ilang kilo kaya ito? Tumalikot.
Ayo.
Oh, grabe. two and one fourth. Parang lugi na ako sa pits <laughs> dito sa isang ta. So, ilan pang inahin? Yung inahin yung ating target eh. Kasi yung mga tandang, sure tayo na malalaki yan. So, pula naman.
Ang tamang timbang ng mga manok na tama sa kanilang edad ay mahalaga dahil nagsisignify ito ng magandang pag-alaga sa mga manok. Malusog na manok, meaning tamang pangingitlog. Kaya pag nagdi-dispose kami ng mga alaga, talaga may parameters akong sinusunod. Tama ang timbang at maayos ang physical traits ng mga manok.
Muna siya sa timbang. So, sa edad nila, napakaganda ng timbang nila. Kasi meron pa tayo more than two weeks bago sila ma-dispose. So, yan. So, ito ang ating feeds na to. Grower feeds ito na may mais. So, ang mais, pampatipid siya sa feeds eh. Tapos, mabilis siyang makataba ng manok. Kung ikay nag uh, uh, grow ng manok, gandang magdagdag ng mais sa feed.
Alam niyo ba na sixty to seventy percent ng gastos ng pagmamanok ay feeds?
Tumulong.
Kaya kahit konting tipid kada araw, malaking tipid sa buong growing period nila.
Sa buwelo yun, naglag.
Okay, so yun lang muna para sa chores ko ngayong umaga, para sa two hundred thirty-eight na mga manok, one hundred thirty sa brooder, one hundred eight dito sa ating mga sisiw. Yun lang. Peace. Papasok nga ako!